One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Friday. So, happy Friday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Ang bilis ng araw, no? So, ngayon Friday na. Parang kailan lang. Monday. Ngayon ay nasa Friday na tayo. And then, ayun nga, bukas ay Saturday na. So, I'm so excited kasi pupunta nga ako sa Mister and uh, Mister International Thailand. Bukas ng gabi, invited ako para sa kanilang welcome dinner. And then, ayun. So, syempre, mamimit na natin sila ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre, excited pa ako sa mga kaganapan ngayon dito sa mundo ng pageantry. At talaga naman, ay nako, malapit na, malapit na, malapit na Miss Universe. Di ba? Diyos ko, kailangan paghandaan natin yan ng bonggang-bongga. At eto na nga, ngayong araw na to, syempre marami akong hatid na chika sa inyo. Pero bago ako chumika, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. At hindi lang yan, sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At higit sa lahat syempre sa mga makasolid na makamamasam dyan na talagang sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre ngayong araw na to, marami akong hatid na chika. Ay nako, sisiguraduhin ko magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. <laughs> So, yon. Para sa una natin chika, The Queen is Coming. Visit to India, July eleven to fourteen. Ito nga si C J Opiaza ay ayan nga, papunta nga dito sa India at maraming nag-aalala kasi nga baka nga daw batuhin ng kamatis kasi may mga tagahanga na nagbabanta na ready daw silang batuhin ng kamatis itong si C J Opiaza. Mm-hmm. Kayo naman.
Parang feeling ko wala namang ganun mga Mars. Medyo nag-overact lang tayo. And then parang feeling ko din hindi naman hahayaan ng organization na gawin yon kay C J, di ba? So hindi naman siguro bobo ang organization ng Miss, Miss Grand Thailand na pupunta sila sa India, alam naman nila maraming galit sa kanila. Siyempre protektado yan ng organization. Pagbaba ng airport, ayan na, diretso na yan dyan sa immigration, and then pagkalabas na pagkalabas ng airport, may susundo na yan. Eh paano mo naman mababato? Halimbawa magwala sila doon sa airport, ano ba? <laughs> So yan. And then of course, secure. Si-secure nila yun yung, yung security syempre ni C J Opiaza bilang reyna ng Miss Grand International. O, di ba, bongga? Kaya huwag kayo masyadong mag-isip. Ipagdasal na lang natin na si C J Opiaza ay maging masaya ang kanyang pag-visit syempre sa India. Saka syempre kakasira ng India kung ano man yung gagawin nilang hakbang dyan. Di ba? Diyos, kakakaloka kayo. At para naman sa sumunod natin, chika, syempre, ang bagong Miss World pasabog sa eksena dito sa coronation ng Miss Indonesia. Mama Sam, ano ang chika mo dito? Well, ang chika ko, ang ganda-ganda ni Oppo, very Miss World ang dating. So, yon, siya na, <laughs> o, di ba? Talagang pinantayan niya talaga yung ganda talaga ng mga Miss World Beauty Queen. Aha. So, hindi talaga siya nagpapahuli. In fairness naman, maganda naman kasi talaga ang styling ni Oppo. From the beginning pa lang na lumalaban yan sa kahit saan pageant dito sa Thailand. Ay, maganda na talaga yung kanyang ano, yung kanyang styling. And then, plus, lalo na ngayong Miss World siya. Syempre, Miss World na styling talaga ang ipapakita niya dyan. At ayun yung nakikita natin ngayon. Aminin ninyo, pag nakikita niyo yung photos niya, sinasabi niyo sa kanya, very Miss World ang dating. Di ba? Kahit ako, ganun din yung reaction ko. Wow, very Miss World. Ganon. At wala akong masabi. So, andyan na yan. At tama lang na si Oppo na ang naging Miss World. Kasi ayun nga, very Miss World yung dating niya. So, parang gusto ko maging ako. Charot! Gusto ko maging siya. Oh, ganon! Ay, nako, nakakaloka. Anyway, good luck kay Oppo at good luck sa pagiging ano niya, Miss World. Oo. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa mga Mister Supranational na naging powerful ang mga Latina dahil, ang mga Latino pala, dahil sa pagkuha ng mga posisyon dito sa Mister International ngayong taon na to. So eto nga, si Venezuela naging top ten sa uh, Mister Supranational, oo, at naging Mister Supranational Americas. And then, si Puerto Rico naman ay naging Mister Uh, Top ten sa Mister Supranational at saka naging Mister Supranational Caribbean. And then, of course, ganun din si Mister Supranational Mexico na naging second runner-up naman dito. Well, ang masasabi ko, bongga, <laughs> di ba? For sure, ang saya niya, no? Di ba? Ako wala naman akong masabi sa kagwapuhan ng mga Latino na lumaban dito sa Mister International. Talagang masasabi ko, yes, ang gwapo nila, ang ganda ng ipinakita nila sa competition at in fairness naman sa kanila. Sa kanilang tatlo, ang pinakagusto ko talaga, syempre si Mister Mexico. At ang layo ng narating ni Mister Mexico, di ba? From the beginning pa lang, akala ko nga siya mananalo. Eh, talagang pak, pak, pak at bongga at yummy. O, di ba? And then, pangalawang gusto ko si Mister Venezuela. Yes! Talaga naman, ang sexy-sexy ng dating niya. Parang, hmm, gusto ko magpa bongga sa kanya ng bonggang-bongga. Alam mo yon? <laughs> So, yon. I love him. Gusto ko yung aurahan na nakita ko sa kanya. At hindi lang yan. Mm-hmm. Siyempre, uh, hindi lang naman Latinos ang namayagpag. Namayagpag din naman ang Asian kasi si Mister Vietnam, di ba? Pumasok sa top ten ng Mister Uh, top ten ba? Top twenty ng Mister Supranational. Tapos, si Indonesia, oo, ganun din. At hindi lang yan, syempre si Philippines, oh, di ba? So parang win-win situation lang naman. So balance, ganon. And then of course, looking forward tayo sa susunod na Mister Supranational. And then, ang saya panoorin ng pageant na yan. In fairness, nagustuhan ko talaga ng bonggang-bongga. At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, pinag-uusapan at si Madam Ann. <laughs> Si Madam Ann, bakit daw nawawala? Ano daw ba ang nangyayari? Credible ba kaya daw siyang maging owner ng Miss Universe? Mm-hmm. Si Madam Ann, oho, kasi di ba marami nga siyang hinaharap na kaso ngayon dito sa Thailand dahil nga syempre sa mga business niya. Siguro yun muna yung inaatupag niya na linisin yon, ayusin, kumbaga. And then, siguro bigyan natin siya ng panahon. For sure, magpapakita yan kapag malapit na ang Miss Universe. For now, medyo nananahimik. Pero doon sa nagsasabi na hindi na siya ang may-ari ng Miss Universe, paalala lang sa inyo, may-ari pa rin siya ng Miss Universe. At wala naman dun daw kinalaman doon sa kaso na hinaharap. So, protektado si Khun Ann ng organization ng Miss Universe. At feeling ko nakakuha siya ng tunay na kaibigan. Mm-hmm. So, alam niyo yon na parang Kahit may hinaharap siyang kaso, hindi siya at tinu-turn down ng todo-todo. Kasi di ba sa iba niyan, ito-turn down na yan, aalisin na yan. So kukunin ko na lang yung ano, ikaw nang bahala sa eksena mo sa buhay, mga tipong ganun eh. Pero siya hindi. Ang galing din naman ni Raul na maging kaibigan o maging business partner kasi hindi niya sinamantala yung nangyayari kay Khun Anne para makuha niya ng hundred percent yung Miss Universe. In fairness, oo. So, natutuwa ako sa ganong kaibigan na hindi namamantala at the same time tinutulungan pa. At ang pinakamaganda pa dito, hindi pinapabayaan yung negosyo, di ba? Kasi kung iba-iba yan, nako, ay nako, saan na napunta <laughs> ang mga pangyayari. Sobrang winner, thumbs up ako kay Raul Rocha. At saka, syempre kay Mister Nawat, hindi rin siya masyado naging ano, grab to opportunity na, oh, I want to get some more share. Yung mga tipong gano'n, hindi siya nanamantala. So, nakakatuwa yung mga taong ganito na hindi sila namaman-, nananamantala sa kahinaan ng tao. So, si Khun Anne ay syempre down na down siya ngayon. Pero naniniwala ako na makakabangon at makakabangon yan. Diyos ko, sa tibay ba naman yan at saka sa dami naman niya na hinarap ng problema sa mundo, di ba? So, laban lang, Khun Anne. Kumbaga, syempre, Filipino people supporting uh, her, di ba? For sure. And gusto natin nandiyan dyan si Khun Anne para masaya ang mundo ng Miss Universe. <laughs> So, yan. Kasi pag wala si Khun Anne, hindi masaya. Pero in fairness kay Khun Anne, ha, talagang pinuntahan niya pa si Kurt para lang manood siya ng, ng Mister International. Actually, hindi niya na nga naabutan eh. Pero, alam mo yun, para i-congratulate in person. Ganun niya kamahal si Kurt. <laughs> O, di ba? Nakakaloka. Ay nako, pag nagmahal nga naman, nakakasira ng buhay, nakakasira ng pagkatao. Anyway, so good luck at saka laban lang. And then, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, top five finally sa Miss, ano, Miss International Queen Philippines na si Kurt. I won't be coming back. Hindi na daw siya babalik. Aha. Anong chika mo dito? Ang chika ko, sayang naman. <laughs> Oo. Parang feeling ko, yung sinabi niya na hindi na siya babalik dahil siguro na-overwhelm siya sa, sa sitwasyon. Alam mo yun, kaya nakapagsalita na siya ng ganon. Tapos alam mo yun, yun nasaktan siya ng bonggang-bongga. Aha. Pero ako kasi, sa mga tao, siguro iwasan natin magsalita ng panahon na nasasaktan ka. Kasi kapag nasasaktan ka, lalong Parang nakakapaglabas ka nga ng kung ano-ano at baka pagsisihan mo at the end, di ba? So, yon. So, katulad ni Winwin, di ba? Narinig natin kay Winwin, hindi na ako sasali, promise, o, di ba? Pero after ng mga ilang linggo na nakarecover na siya, sabi niya, oh, I wanted to try again. Why not? <laughs> O, di ba? Ganun na yung lumalabas sa bibig niya. So, ako, para sa akin, siguro take it easy. Hintayin natin na makarecover after ng pageant. Kasi syempre, yung pagod, hirap, tapos, alam mo yun, halo-halo na. Sabi ng ganon, eh paano ka mananalo? Eh kasi, di ba, dapat i-congratulate mo, i-hug mo. Ayun nga daw yung sinasabi nila na nakita natin sa T V na inisnab nga daw ni ano, ni Kurt etong si Patricia, ah, si Ann Patricia, dahil parang hindi nga daw matanggap yung pagkata, yung pagkapanalo ni Ann Patricia. Ako para sa akin, mabilis yung facing ng istorya kasi syempre after announcement, parang sino ba yayakapin ko, kanino ba ako pupunta? Yung iba naman parang na-overwhelm na parang, ah, ano ba? Ang bilis ng sitwasyon, lalo na top five tapos biglang in-announce yung winner, di ba? Parang parang mahirap, no, para sa akin, ah, hindi ganun kadali sa kanila. Pero after naman yan, di ba ngayon, naririnig natin na kinokongratulate na nila si Ann, natanggap na nila yung sitwasyon. So bigyan lang natin sila ng tamang panahon. Mm-hmm. Saka ayun nga, may offer nga sa kanya na sumali daw sa Miss International Queen Spain, pero hindi niya tinanggap kasi mas gusto niya nga ma-represent ang Pilipinas sa international pageant. So, kesa daw tumanggap siya ng mga international representative katulad ng Spain. So, ako para sa akin, tama yung desisyon niyang yon. And then, ayan, so binati niya na si Ann and then so support daw siya one hundred percent. At yun naman yung importante na makita natin na yung after all, magsusuportahan sila sa isa't isa. Diba? So, yon. Kaya, winner na yon at happy na ako kasi dapat ganon. Ganon talaga ang tunay na reyna. <laughs> O, diba? And then para naman sa sumunod natin, chika, eto nga paandar na si Maria Alejandra, return to the Miss Universe. So Mama Sam, anong chika mo dito? Kung doon daw sa Miss Grand ay seven uh, suitcase ang kanyang dala-dala. So paano daw pag Miss Universe na? Mm-hmm. Hindi ka pa nanalo. So, ay panalo mo muna yung <laughs> sarili mo. Saka ka magsalita ng kung ano-ano. Kumbaga parang ang importante ay maging winner ka muna sa international, ah, sa national pageant na lalabanan mo. Baka mamaya ang ending niyan ay wala ka palang dadalhin na maleta dahil hindi ka naman nanalo. Ipanalo mo muna yung Colombia at Miss Colombia at saka ka na magganyan-ganyan. Di ba? Diyos ko, nakakaloka. Masyadong kumpiyansa sa sarili. Tapos ang ending ay nga nga. So, Siguro mas maganda niyang gawin ay maghanda kaysa naman yung ganyan-ganyan na ganyan na yung sasabihin, eh, lalaban pa lang ng national pageant. Alalahanin natin, hindi porkit na nag-top ten ka sa pageant na ganon o nag-title ka sa pageant na ganon ay winner ka na. Pwede talagang ikaligwak mo yan at the end at maloka ka ng bonggang-bongga, di ba? Diyos ko, nakakaloka mga tao. Ewan ko ba, bakit may mga ganyan na candidates na buong-buo yung kumpiyansa nila. But good luck sa'yo. At good luck, sana ikaw ang manalong Miss ano, Miss Universe Colombia para mas exciting ang labanan, di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, sabing ganon, uh, Pia Wurtzbach, ano masasabi mo sa orahan ngayon ni Pia mula nung twenty fifteen, ngayong twenty twenty-five, after ten years? Well, ang masasabi ko ay ang ganda ni Pia, <laughs> o, di ba? Diyos ko, Diyosan-Diyosa at grabe ha, reynang reyna. So, natutuwa ako sa nakita nating proseso kay Pia mula nung lumaban to sa Binibining Pilipinas na napakasimple lang. Tapos ngayon, nandito na siya na naging uh, Miss Universe. At after ng Miss Universe, ayan na, syempre may asawa na siya. Pero nakikita mo pa rin na fit na fit pa rin ang ganda ni Pia Wurtzbach. Para lang siyang lalaban ng Miss Universe uli, di ba? So, yun. So, nakakatuwa kasi syempre naalagaan ni Pia Wurtzbach yung katawan niya. At ayan nga, syempre, looking forward pa tayo kung ano pa ang mangyayari kay Pia. So, I'm so happy for Pia dahil sa achievement na nakakamit niya. And then, isa siyang magandang example sa mga queens na kung ano siya noon, yung ugali niya noon, ayun pa rin yung ugali niya ngayon. Very humble, di ba? At walang ere, walang yabang. Basta nandoon lang siya na ganda-gandahan lang. So, yan ang gusto ko kay Pia Wurtzbach. Very Miss Universe, di ba? So, I love. Siya yung paborito kong queen na Miss Universe. Oho. Na talagang masasabi ko na bongga. Mm-hmm. At para naman sa sumunod natin, chika, ihanda na natin ang ating mga laban. So, eto na nga. Siyempre, si, si ano, si Annabelle McDonald para sa Miss Globe. And then, of course, si Anna, uh, si Anna Patricia Lorenzo naman para sa Miss International Queen. And then, of course, Ahtisa Manalo para sa Miss Universe. Mama Sam, tingin mo, magpe-penetrate kaya sila ng bonggang-bongga sa mga sasalihan nilang international pageant? Mm-hmm. Oo naman. <laughs> Oo. Kasi, Miss Philippines sila. Naniniwala ako na grabing maghanda ang mga pambato natin sa international, lalo na kung lalaban sila ng international, at naniniwala ako na kaya nilang mag-uwi ng corona. So, basta laban lang. Kung hindi yan corona, top five kaya nilang matungtong talaga sa pageant. And then, feeling ko silang tatlo makakarating hanggang sa dulo ng competition. So, Ahtisa Manalo, si Ann Patricia, at saka si Annabelle McDonald. So, parang feeling ko top five, madali silang makakatungtong ng top five. Pero syempre, ang paghihirapan nila dyan, yung masungkit yung corona at maiuwi nila sa bansa natin. Di ba? Kaya good luck talaga sa kanila. So, parang feeling ko, laban yan, corona to. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!